Magandang araw, Pilipinas! Medyo umambon kanina. Ating titingnan ang aking mini garden. Ayan po. Meron na po ditong mga sili. At, wow! Itong siling panlagay sa sinigang. Mahal po ngayon ang sili sa palengke. Kaya po naisip ko po magtanim ng sili. Ganito. Mamaya makakapitas na naman ako. Lalagay ko sa sinigang na isda. At itong tinanim kong ampalayang bilog. Ay, ilan lang po ang nabuhay. Gawa po nung palaging maulan. Aba, at may bunga ng maliit pa. Isa. Iisa pa lang. May bulaklak. Nag-umpisa pa lang siyang bumulaklak. At yung mais, ang cute. May sumibol na buhay. Try po ako magtanim ng mais sa farm. Aba, meron pa dito pala. Ayun. Mapipitas na pala yan. Tapos, nakikita niyo po itong bakanteng ito. Nilinis ko po yung kahapon ng umaga. Bago ako pumuntang farm, linis ko po yan. At plano ko po dyan, taniman ulit ng ampalaya. Yan. Pagagapangan na lang dito. Sa bakod na ginawa ng aking anak. Aayusin pa po ito. Ito pong nakikita ninyo dito na pipino. Ayan, may bunga na rin. Marami din po ito. Dati po pipino nakatanim dyan. Ayan, natunaw na. Gawa nung ilang araw na maulan. Nung December. Tingnan natin. Wow. Ayan, maliit. Ito pa. Isa, dalawa, tatlo. Nagkukulubot na pati ang kanyang ano, nagbubutos-butos na ang kanyang dahon. At ito may malaki. Sana lumaki siya. Ayan. Ganito po pala ang pipino. Pagka bata pa, may mga tinik-tinik. Ito oh, ganun din. Tapos may bulaklak.
Sana dumami ang bunga nyo. Sayang. Hindi na buhay lahat. Ayan po, oh. Tapos may lata-lata pa dito na buhay na iisa lang na puno. Pero okay lang, dadami pa naman ang bulaklak niyan. Kasi medyo maganda na ang panahon natin. Mamaya tataniman. Samahan niyo po ako mamaya. Magtatanim tayo ng ampalaya. Ito po ay luya. Wala ko ito yung luyang dilaw. Ayan, nagsibulan na ang luya. Ito pong iba dito ay kalamansi at eviarc. May nakikita po kayo ditong eviarc na puno. Ito po ang sinasabing in-arch. Ako po ang nag-in-arch nito. Malapit ko na po itong maputol. Kakat na po natin ito dito. Tapos maghihintay. Pag ikinat natin, ay maghihintay pa tayo ng mga ilang araw. Tsaka natin itatanim. Tatanim na naman ang aking asawa sa farm. Ayan, ilan po yan? 1, 2, 3, 4. Yan, apat na naman yan. Ito, meron pa dito. Tatlo. Ayan. Kahit siya mababa lang, pwede mo siyang i-arch. Oh. Ayan. Siguro ngayong first week ng February. Ito pa po, oh. Meron na rin mga bunga itong nandito sa drum. Ito po ang ipapalan kong ampalaya. Medyo umulan kanina. Hindi medyo malambot ang lupa. Gagawin natin dala-dalawa para hindi man sumibol ang isa, meron pa ekstrang isa. Yan. Kaya nandito lang tayo sa bahay. Magtanim tayo ng gulay. Kasi mahal ang gulay sa palengke. Hindi na tayo bibili. Wala pang mga spray-spray.
Kasya lang dito. Ito pa. Nalaglag. Siguro mga isang linggo lang ito'y sisibol na. Pakita ko po sa inyo pag ito'y sibol na. Sisibol ang ating ampalaya bilog. Masarap din itong igisa na may kamatis, itlog. Sarap na ulam. Masustansya pa. Ano ba yun? Nasaan ko ba yun nilagay dito? Ano? Nalimutan mo. Dalawa-dalawa. Ay, sobra. Natunaw kasi yung mga pipino ko. Ayan. Ay, tatlo na to. Tatlo. Dumami. Ayan. Tapos ay ating didiligin. Ayan.